So, hi guys! Hi guys! Ayan. So, natutuwa po ako kasi na-invite na nga po ako sa Ads on Reels. Kaya gusto ko pong i-share sa inyo kung ano nga ba yung ginawa ko bago ako na-invite sa Ads on Reels. So, dalawang beses po akong nag, uh, nag-request na bigyan ako ng Ads on Reels. Pero, yung Facebook page ko po is uh, three years na. Ayan. Pero on and off ako sa pag-upload ng mga videos sa Reels. So, hindi ako active talaga. Pero nitong mga nakaraang, nitong nakaraang buwan, naging medyo active ako sa Ads on Reels at meron ako nag-trending na isang video na umabot siya ng seven hundred thousand views. Ayan. So, kaya feeling ko dahil doon na-invite ako sa Ads on Reels. Pero, uh, kung gusto niyo pong ma, yun, ma, ma-monetize sa Ads on Reels, try niyo pong mag, uh, request kay Meta na bigyan kayo ng Ads on Reels. And, screenshot nyo lang yung mga nawala kayong violation na yan. At syempre, kailangan original po yung mga content ninyo at wala kayong copyright. Kasi usually yun po yung inibigyan nila ng Ads on Reels, yung mga original content, walang copyright, ayan. So, uh, kung gusto nyo po ma-invite, kailangan uh, malinis po yung page ninyo, malinis yung reels ninyo, wala kayong violation or copyright. Kasi yun yung napansin ko sa akin. So, yun lang. Sana po makatulong. Maraming salamat. Bye-bye. God bless everyone.